Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Queen.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Nagko-content noon si Kuya Teljon na haharanahin niya ang mga magagandang dalaga na kanyang makikita na kunwari siya ay isang pulubi. Nang nakita niya ang napakagandang si Ma'am Queen.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Si Ma'am Queen din ay isa palang beauty queen. Siya din ay nagpro-promote ng mga brands at nagkakaroon din ng mga photoshoot. Kaya hindi kataka-taka kung bakit sobrang ganda niya.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Unang kita pa lang ni Kuya Teljon kay Ma'am Queen ay sobra na itong nabighani. Kaya naman nilapitan niya kagad ang dalaga. Sa content niyang ito ay magpapanggap siya na taong grasa at mga harana kay Ma'am Queen.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Nang nilapitan ni Kuya Teljon si Ma'am Queen ay sobra siyang namangha sa kagandahan nito. Tinanong niya kung ilang taon na daw ba si Ma'am Queen. Sumagot naman si Ma'am Queen at sinabi niya na siya ay 22 years old na. Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Ay ma'am, 22 ka pala eh. Ako 21.
Tamang-tama, magkasunod lang pala tayo. E di parang bagay tayo. Kinilig naman si Ma'am Queen.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Pagtapos ng konting kwentuhan nila ay napagdesisyonan na ni Kuya Teljon na haranahin si Ma'am Queen. At unang beses pa lang na narinig ni Ma'am Queen ang boses ni Kuya Teljon ay napangitan siya sapagkat pinapangitan o sinasadyang papangitin ni Kuya Teljon ang kanyang boses nung una. Ngunit nang seryosohin niya na ang pagkanta ay sobrang namangha si Ma'am Queen sapagkat napakaganda pala talaga ng boses ni Kuya Teljon.
Alam mo ba kung paano nahulog sa'yo?
Ay, ganda pala ng boses mo eh.
Naramdaman lang bigla ng puso.
Ang ganda pala ng boses mo, kuya.
Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa'kin ang tumatakbo sa isip mo. Isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Woohoo. Mm-hmm. <clears throat> Hindi ka ba nalilito? Totoo nga bang gusto mo pananlabanan ng puso? Alam kong mahal mo na ako. Char. Kung ganun, halika na't huwag lumayo.
Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko. Alam kong mahal mo na rin ako.
Pagtapos kumanta ni Kuya Teljon ay napapalakpak ng malakas si Ma'am Queen. Pagtapos din nito ay sinuot din ni Ma'am Queen ang kanyang korona dahil nirequest ito ni Kuya Teljon. Sobrang tuwang-tuwa si Kuya Teljon na makitang nakakorona si Ma'am Queen. Grabe at gandang-ganda siya dito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Nag-usap pa ang dalawa at dahil sa napakabait ni Ma'am Queen, sabi niya, "Alam mo, kuya, may advocacy kasi ako kaya kapag nanalo ako or nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tutulungan kita." Sumagot naman si Kuya Teljon ng pabiro at sabing, "Eh wala na ako dito, mami, di mo na ako matutulungan." Natawa naman si Ma'am Queen.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Nagtanong naman si Kuya Teljon kung ano daw ba ang pangarap ni Ma'am Queen. Sabi ni Ma'am Queen, "Ako, yung pangarap ko, makatapos ng pag-aaral, makatulong ako sa mama at papa ko, sa pamilya ko, at matulungan ko rin yung mga kagaya mo. Ikaw, anong pangarap mo?" Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Ako, isa lang yung pangarap ko eh. Maging mapa. Maging mapa ng Pilipinas." Natawa naman si Ma'am Queen at sabing, "Mapa? Ba't naman gusto mo maging mapa?" Nag-reply muli si Kuya Teljon at sabing, "Gusto ko nga maging mapa. Mapasakin ka." Kinilig naman si Ma'am Queen. Hindi niya inaasahan na banat pala yun ni Kuya Teljon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako naman.
Nabanggit din ni Kuya Teljon kay Ma'am Queen na siya ay nagugutom na. Kaya naman nanghingi siya ng pera kay Ma'am Queen. Ngunit sabi ni Ma'am Queen ay wala daw siyang pera sapagkat nasa mama niya daw ito at bumibili ng snacks. Kaya naman inantay ito ni na Kuya Teljon. Grabe at napakabait ni Ma'am Queen at handa siyang ibigay ang mga snacks niya para kay Kuya Teljon na nangangailangan. Hindi na rin nakahintay si Kuya Teljon at pagkatapos niya kumanta ay umalis na siya. Sinabi niya kay Ma'am Queen na sa susunod na lang daw sila muli magkita dahil may gagawin pa siya. Kaya naman sinabi ni Ma'am Queen na kung pwede ay bumalik na lamang siya nang sa ganon ay makakain siya. At dito nagtatapos ang ating nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Queen. Maraming salamat sa panonood. Bye!